Ito ay aking paglilinaw sa mga tanong ng taong bayan. Bintang lang yan. Walang katotohanan ang lahat. Oo, kinabang naman ng stalker sa bintang. Huwag sandalan ang bintang. Ang susunod, ito ay totoo. Unang-una, hindi totoo na ako kawatan. Ang totoo, wala akong ninakaw na income. Pangalawa, hindi totoo na pangayaw ako. At nako, nagsasalita pa ng deportation. Ngunit ang totoo, native citizen ako. Dahil Besoña po ako. Originated po ang apelyido ko. Nangyari dito mismo sa Capiz. Panahon pa ng Espanya. Tatlo, bintang din na ako adik. I didn't take a drugs. Yun lang masasabi ko eh. Apat, nag-resign ako noon sa DepEd dahil sa irregularities. Hindi totoo na ako awol. Lima, hindi totoo na ako pabaya sa trabaho. Masunurin ako sa batas at ginagampanan ko ang aking trabaho. Anim, hindi totoo na binugbog ko ang asawa ko upang makasiping. Ang totoo ay minahal ko siya at inalagaan. Siyempre, tinuring na pamilya. Naghiwalay man kami dahil stalker. Ginugulo kami ng stalker. Ay, ang stalker talaga. Binubuli kami sa ere. Hindi rin totoo na ako homosex. No way. Ang totoo ay stylito po ako. Umiibig po ako sa babae. Hindi rin totoo na ako may na-rape doon sa Olalo, Pilar, Capiz. Bintang lang ang lahat na yan. Okay, thanks for watching. Bye-bye.